Have you heard about ceramic coating? Perfect kini sa katong ganahan og extra layer of protection sa pintal sa inyong mga motor or sakyanan. Kung naa moy unit, whether brand new or karaan na, ma-slide gyud ang langaw sa kasinaw after na nila maserbisyuan dire. Super trusted na manggod kay ni sila kay daghan kay sila international awards, unya naa pa gyud sila ISO certification nga di gyud na basta-basta makuha. Mao dinhi ang Shimmer and Shield Superior Car Coating ug naa ni nahimutang sa Barangay Tunghaan, Minglanilla, Cebu. Tara, atong explore ang ilang mga service diri. So ingani diay ilang proseso dire, no, whenever magpa ceramic coat mo. So this is the first thing mo nilang gitawag initial check. So tanaw nila kung naay mga dents, kung naay mga garas ang pintal, i-assess nila dire, no, kung unsa ang status sa vehicle ug unsa ka dako or kagamay ang trabaho unon.
So, sa atong ceramic coating, sir, naa tay six packages. Yes, sir.
So kaning pinaka basic daw ninyo daw.
Ang among pinaka-basic na ceramic coating, sir, which is ceramic plus coating, 2 layers, tapos 2 years yung warranty, sir, 3 years yung lifespan. So, ang small na to, sir, 14,500.
Unsa may classification sa small, miss?
Is kanang mga Wigo, nana siya mga unit, sir ba? Kanang Vios, sir, kanang mga Yes, Yes, sir.
Vios, so small ra na Vios. Wow, okay.
Sa medium pod, sir, ang Race. Ano siya, yes.
Ah, Race, medium na.
Medium na siya, sir. Ang large, sir, kanang Montero, mga SUV, sir.
Mga pick up.
Yes, sir.
Ya, kaning extra large, mga van,
Yes, sir. Kanang mga, kuan, sir, Land Cruiser o kanang Yes, sir.
Patrol. Okay. Six man ni kabuok, di na lang nato i-detail pagayo kamo na lay tan-awan ni. So basically ang nakalahi ani is ang coating niya, no, ug ang iyang lifespan.
Sir.
Sakto ba?
Yes, sir.
Nya, na sila pinaka premium ninyo, miss, is kaning unsa gani?
Kanang Hikaru coating, sir.
Hikaru.
Yes, sir.
Mo ni inyong top of the line.
Top of the line.
So basically unsa man jud naka top of the line niya?
Yes, sir. Six layers of coating na siya, sir. Lifetime warranty. Dayon, Yes, sir.
Lifetime warranty.
Covered siya tong warranty, sir, if naay mga paint damage, tapos inyo siyang ipa-repaint, sir. Humano pa-repaint ana, sir, inyong ibalik diri ang sakyanan sa shop para ma-coating na to siya og otro, sir. Same layers gyapon siya.
Wala na siya, wala na siya bayad.
Wala, sir, free ra siya, sir.
Unsay ma-promise or unsay ma-expect gyud nato kung magpa-ceramic ta sa Shimmer and Shield?
So sir, gawas sa kuan, sir, kanang murag brand new look na imong sakyanan, sir. Paint protection pud siya, sir. Mainitan, mauwanan imong kuan, sir, imong sakyanan, protected na iyang pintal.
So, okay ra jud siya?
Dili Yes, sir.
Wow. Since dugay man na mahuman ang ceramic coating, guys, ang nakanindot lang kay naa sila waiting area with free wifi plus free coffee. So, pwede ra mo makarelax diri while waiting sa inyong unit. Tanawa, guys, from super rough, kay nga naka-glossy. Here sa pikas, Grabe. Kung ganahan mo nga ing-ani kasinaw ug ka protektado ang mga pintal sa inyong sakyanan, way lain makabuhat ana kung di ang Shimmer and Shield Superior Car Coating. Maong inquire na mo.